Galugarin natin tong <laughs> ano.
Eto guys, oh. Si brother naman na nag-drive kasi snow ang daanan. <laughs> Mga professional lang ang nakakagawa niyan. <laughs> Ayan, oh. Kita nyo naman ang mga puno dito. May mga ano dyan, no? Usa.
Oo, marami sila.
Oh, maraming usa dito. Ayan.
Guys, ginagalugad namin yung farm, ha. Hindi namin alam kung saan lugar na to.
Galugan.
Ay, hindi. I mean, ang lugar na to ay nasa Ponoka, Alberta. Pero ito, mga range road na to. So, bahala na kung saan tayo <laughs> mapunta. GPS na lang pag-uwi kung ano, kung hindi ko na matandaan palabas. GPS na lang.
Ayun.
Basta ganun lang, tiyaga-tiyaga lang yung paghanap ng trabaho. Mahirap talaga kasi ano nga, marami nag-a-apply ng mga visitors ngayon pero paswertihan na lang. Tsaka palakasan na lang ng loob. Kung interesado ka talaga makakuha ng trabaho, marami naman nagbibigay, guys. Marami naman nagbibigay. Huwag ka lang mamili ng trabaho. Kung ano lang yung mapag-applyan mo, pasa lang. Pasa mo lang yung resume mo. Kung gusto nila, kahit na wala kang experience, iti-training ka naman. So yun lang muna, guys. Update ka lang namin kung ano, update lang namin kayo kung ano yung resulta sa mga ano namin ginagalugad na lugar dito sa kabundukan. <laughs>
<laughs> Malay mo makakita kami dito ng ano, ginto, minahan ng ginto. Ayan oh. Ano na kaya to? Tingnan nyo naman oh. Talagang bundok na bundok na oh.
Parang wala na yata dito ah.
Ha?
Labas tayo, labas.
Labas na tayo.
Mm.
Oh, sige na.
Parang wala na yata dito ano, oh, baka parang doon, ano ba yun? Sa dulo. Parang wala nang farm dito siguro. Pero guys, tingnan mo yung mga farmers dito, ang ganda ng bahay oh.
Ayan oh.
Wala na. Atras.
Labas muna, labas.
Parang may ano, may harang pa oh, yun oh.
Ha?
Ayun oh.
Meron ba doon?
Oo, oh, yun oh.
Baka yelo yun.
Diri.
Ha?
Kabahayan, may ano nga oh. May backyard oh.
Wala natin.
Malay mo, meron oh.
Sige. <laughs>
Ayun oh. Ayun guys oh.
Sobrang dulas ng daan kaya ano, yelo na to. So, dapat yung experience na yung nagda-drive dito kung paano mag-drive sa ice.
Dumulas ang ano ko ha kanina.
Oo.
<laughs>
Sabi sa'yo, ganun yun eh. Pagka magpreno ka ng bigla, kahit nakatigil na yung ano mo, gulong mo, Oo, mag-skid na sila.
Slide pa. Ay, ang dulas talaga dito.
Parang dead end na yun ah.
Wala na. Ayan oh. Oh. Ano kaya yan?
Oo, ano.
Ayan oh, guys. Malay mo, makachempo pa.
Pero parang dead end ah. Dead end nga.
Anong dead end?
Wala nang kalsada.
Ah. May harang na.
Oh, dead end na guys, wala na.
Ito na <laughs> yung dulo ng ano, Canada.
Hanggang dito na lang.
Nakarating na kami ng dulo ng Canada.
Hanggang dito na lang. Balik, balik.
Wala.
<laughs> Balik.
Ayun, may mga kotse pa dito.
Wala na. Balik na guys. Eh, ano na to?
Patay na, patay.
Guys, oh. Pagtapos sa mga farm, eh, di naman <laughs> sa <laughs> hulog pa.
Hulog ang liog ko.
Kaya ano? Ala. Sumakit na yung leg. <laughs> Pagtapos sa farm, dito naman siya sa ano. <laughs> Sige na, dali. <laughs> So guys, pagtapos sa mga farm, dito naman kami sa city nagpasa ng resume. Dumaan kami sa Tim Hortons dito sa Ponoka. Diyan, pumasok dun si Daye para ipasa yung resume niya. Hindi sigurado, eh, hanggang ngayon, wala pa. Tagal ah. Ano na kaya nangyari doon? <laughs> Baka naligaw na yun ah. Ayan guys ah. Sana may interview. Interview agad kasi ano, ang tagal niya lumabas ah. Ano lumabas? Ano kaya yun? Baka na-interview na. Medyo interview. Pero ang problema, kung nagbibigay ng LMIA, baka hindi nagbibigay ng LMIA.
Yan ang mahirap dito pagka hindi sila nagbigay ng LMIA, kahit na hiring sila, hindi ka nila tatanggapin. Ang tagal. Natanggap yata ah. <laughs> Mukhang natanggap yata loko ah. <laughs> Ang tagal niya nang lumabas eh. Antayin natin kung anong balita sa application niya. Sana nagbibigay ng LMIA. Ayan guys, oh. Kinakausap na siya. Pwede mag-vlog? <laughs>
Salamat.
Ano daw? Ha? Tinago?
Oo.
Sige. Ha? <laughs> Sana bibigyan ng ano. Ito pa sana, Wendy's, oh. Oh.
Ano sa naman ako, wala akong dala.
Ha?
Wala na ako dala.
Ang meron pa dun?
Butan mo na.
Ha? Oh, sige, oh.